Usa lang ang barangay health worker nga si Sheila Valiente sa gusto makaangkon og national certificate sa TESDA. Sa upat ka tuig niyang pagpanarbaho, handom niya nga makaangkon og dugang kaalam sa basic health services aron ma-apply usab sa trabaho niini isip B H W.
Dako siya nga tabang kay dili dili makuan ang mga tao na nganong magtudlo man mo ana sa mua nga dili man mo professional, dili man mo mga licensed or trained. Pero kung magdungog nila or ma- may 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 present mi na we are uh, nakagunit mi og na national certificate from the national itself, uh, dili na magduwa-duwa ang tao sa mo moatubang.
Ang TESDA sa barangay, usa sa bag-o og flagship program sa Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA, kinsa ang mga empleyado sa barangay, partikular ang health workers, tabangang ma-develop sa ilahang trabaho.
Para ma-professionalize po nato atong mga barangay workers. Actually, we have already ongoing talks with the Provincial Health Office uh, sa province nga we could uh, uh, we, we have our partnership uh, para ma, mas mapa mapapapaspas pa namo ang implementation, not just not just like only TESDA, our our uh, training centers, but as well as in coordination with the uh, Provincial Health Office of the province.
Sa maong training, makadawat sila og national certificate asa pwede nilang magamit nga usa sa ilahang benepisyo, sumala sa Provincial Director sa TESDA nga si Alfredo Panuela Junior
Just like barangay health services, uh, meron na yan noon pero hindi pa gaano na professional, hindi pa na, ano nagamit. Uh, that's why we have a, uh, you have a flagship program right now uh, with TESDA sa barangay para naman makatulong din kami sa mga barangay health workers natin.
Sulod sa GenSan ug Sarangani Province, anaa sab sa one hundred sixty-seven ka barangay ang unang mabenepisyuhan sa TESDA sa barangay. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.